Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 14 ng Hulyo 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:31 ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa pagbaligtad ni BAM at KIKO. Komentaryo ko. Yan ang kukomentaryohan ko. Yan po ang title ko, Pagbaligtad ni BAM at KIKO. Ano ang masasabi ko? Ay, una po sa lahat ay ako ay hindi na nagtataka dyan po. <laughs> Opo. Hindi na po ako nagtataka dyan kasi normal lang po sa tao yan. Yan. Isinulat ko dito para hindi ako mawala sa kung ano. Masasabi ko po diyan, natural lang po sa tao. Ganyan po ang tao. Bihira po sa tao ang may paninindigan, kaya huwag po tayo umasa ng umasa sa kapwa-tao. Umasa po tayo sa Diyos. Yan po ano. Kung napapansin nyo po dito, actually hindi naman ako nagre-rekomenda ng tao eh. <laughs> Maliban na lang kung talagang may failure talaga o yung may contrast na malaki. Kung sino ang pipiliin, doon ako magre-rekomenda. Pero kasi nga ang alam ko sa tao ay wala namang kwan eh. Wala <laughs> namang o bihira sa tao ang may paninindigan. Napakahirap matagpuan yan. Opo. Totoo po yan. Karamihan po sa tao, kung saan siya ganansya, doon siya pupunta. Kung saan siya makakuha ng malaking pabor, ayan nga, mga committee po yan eh, na ino-offer. Kaya lumipat sila siguro. Kahit na hindi nila ka-prinsipyo yung makakasama nila, kahit na sabihin natin na Sila lang ang in-endorse, alam ko eh. Ni Kwan eh, ni Risa Hontiveros. Nagtataka nga ang marami, bakit hindi in-endorse yung sila Kwan? Sila Luke Espiritu, sila Heidi Mendoza. Hindi po eh. Dalawa lang ang alam ko na inendorso at sinamahan sa entablado <laughs> ni Risa Hontiveros. At pati din si Kwan, pati rin si Leni Robredo. Walang sinamahan yan ata sa entablado kung hindi itong dalawa. Pero nga ngayon ay ayan na nga, tatalakayin natin. Pero pinapauna ko na po, ano, wag po tayong madismaya sa ganyan. Ako, naglilecture po ako dito para hindi kayo madismaya. Kasi nakikita ko po <laughs> yung iba ay dismayado, pati yung mga ibang vlogger nga po eh. Sinasabi nila na wala na, sabi nila, ay hindi po. Ang Diyos po may reserva yan o may remnant. Nakikita nyo po ngayon kung papaano magsalita si Panfilo Lacson. Oo. Pero hindi na rin ako believe dyan. Pero ngayon ay iba po ang salita niya. Oo. Kasi nga ay si Panfilo Lacson ay kwan lang yan eh. Magaling lang sa umpisa yan, pero pagdating sa kwan na umiiwas na. Pero ngayon ay pinupuri ko siya kasi nga ay talagang grabe na po yung binibitiwan niyang salita eh. Opo, patungkol dyan sa impeachment trial. Oo, na dapat ituloy na yan. Huwag nang i-delay. Opo. Ngayon ay balik tayo po dito, ano. Huwag po tayong madismaya. Asahan na natin yan. Opo. At ang Biblia po nagsasabi na talagang ganyan ang tao. Opo. Kung saan siya makakakuha ng malaking ganansya, doon siya. Ayan po ano. Ngayon ay okay, yung iba nadidismaya. Pero ang masasabi ko lang po dyan ay talagang madidismaya po eh kung hindi ka nananalig sa Diyos. Nakasulat po yan eh. At yan po ang tatalakayin ko ngayon. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ano? Ito po sila, ano. Salamat po sa inyong lahat.
Pusikat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ebi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third, pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpaw, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hensio, Dio Yanong, Bilia Lagueño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tambladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olavires, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panuorin at suportahan. Ano, ito po sila. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy The Panthers, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Demjos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po at tuloy-tuloy na po tayo. Ano? Ito po ang verse na gusto kong i-share sa inyo na parati kong ginagamit din ito. No? Psalms 146 verse 3 and 4. Do not put your trust in princes, in human beings who cannot save. When their spirit departs, they return to the ground. On that very day, their plans come to nothing. Blessed are those whose help is The God of Jacob, whose hope is in the Lord, their God, in the Lord their God, He is the maker of heaven and earth, the sea and everything in it. He remains faithful forever. Ayan po, kaya pinili ko po ito dahil He remains faithful forever. Ang tao po kasi hindi faithful eh. Opo, kahit na ang tao ay hindi faithful, ang Diyos po ay nananatiling faithful. Great is thy faithfulness. Yan nga ang kinakanta natin eh. Great is thy faithfulness o great is your faithfulness. Yun po ano, kahit na alam na ng Diyos na ang tao ay hindi talaga tumutupad sa kasunduan, di ba? O, kahit na alam na yan na hindi natin magagawa yung mga pangako natin, maraming nangangako eh, hindi ba? Pero hindi natutupad. Pero ganun pa man, ang Diyos ay tuloy-tuloy sa kanyang pangako o kaya ay faithful sa kanyang pangako. Basahin lang po natin ulit, ano? Do not put your trust in princes. O, ayan po, hindi ba? Ano ba yung mga princes? Ay noon kasi walang mga politiko siguro eh. Mga kaharian po eh. Kaya yan, mga princes yan. Hindi ba? Mga prinsipe, hindi ba? Mga hari. Do not put your trust in princes, in human beings, inulit pa, in human beings who cannot save. Ang ibig sabihin dito ay, okay, matutulungan ka niyan, pero pag naandyan na yung karma, hindi ba? Katulad niyan kay Rodrigo Duterte ay kinakarma na, ay sino makakatulong sa kanya? Wala eh. Hindi ba? Who cannot save? Wala eh. Kahit na nga hindi pa patay ang tao eh. Hindi ka na masisave eh. <laughs> Hindi ba? Hindi makakasave ang tao eh. Oh. When their spirit departs, ang ibig sabihin, pag namatay na ang tao, ang sa iba kasi breath of life ang nakasulat dito eh. When their breath of life departs, they return to the dust. Bumabalik na po sa lupa. On that very day, their plans come to nothing. Wala na, <laughs> hindi ba? Wala na. Ay si Rodrigo Roa Duterte nga, hindi pa patay yan eh, pero nakakulong lang eh, hindi ba? O, may mga plano yan, pero wala na yun. Isama na rin natin ito si Quiboloy, hindi ba? Nakakulong na rin, hindi ba? Saan ba nakakulong yan? Sa Quezon City ba o sa Pasig? <laughs> Hindi ko alam eh. O, wala na rin yan. Wala na yung mga plano niya. Hindi pa patay yan. O, ay mas lalo na kung patay na. Wala na yan. Hindi ba? O, Blessed are those whose help is the God of Jacob, whose hope, oh, yung pag-asa ay naandun daw sa Diyos. Oh, yung pag-asa, nabibless yun. Kaya doon po tayo aasa. Oh, doon tayo, whose help, oh, is the God of Jacob. Doon tayo hihingi ng tulong. <laughs> Ayan po, hindi ba? Oh, the maker of heaven and earth, the sea, and everything in them. He remains faithful forever. Ayan po eh, kaya pinili ko ito. Oh. Ayan, ano? Kaya, <laughs> contrast po yan sa tao at saka sa Diyos. Kaya nga ako, katulad ng una kong salita, hindi ako nagre-rekomenda dito ng mga tao eh, ng mga politiko. Kasi alam ko magbabago sila yan eh. Opo. Ang gagawin po natin ay ipanalangin po natin sila na sana sila ay gabayan ng banal na Espiritu. Ayan po, ano. O tulungan sila ng Panginoon para matupad nila yung righteousness ng Panginoon. Ganun po yan, ano. Isaiah 40 verse 31, but those who hope in the Lord, ayan po, ano, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Ayan po nakasulat eh. Hindi ba? <laughs> Oh. Those who hope in the Lord ang nakasulat. Sa iba kasi, those who wait upon the Lord. Pero halos parehas lang yan, ano? Those who hope upon the Lord will renew their strength. Doon po tayo kukuha ng lakas. Ano? They will soar or they will fly on wings like eagles. Para daw agila. Yung agila kasi halos hindi napapagod yan eh. Lipad ng lipad yan eh. O nagga-glide lang po yan. Napag-aralan ko yan. Kaya pala humahanap sila ng yung kwan, <laughs> yung rising heat.
Yung kung may usok, doon sila yan eh, kasi nga pumapaibabaw lang sila doon sa usok o doon sa heat na nakukuha ng apoy sa ilalim. They will soar on wings like eagle. Ganun po ang mga eagle eh. Hindi nila kinakampay yung kwan nila, yung pakpak nila, pero hindi sila nahuhulog kasi nga ay mayroong kwan eh, yung rising heat. Opo. O kaya yung air mismo, naandun lang sila. Kaya hindi sila napapagod yan. They will run and will not grow weary. Hindi raw mababahala. Hindi ba kahit na tumatakbo sila, they will walk o naglalakad sila, but they will not faint. Hindi sila mapapagal. Ayan po. O, wag po tayong mabahala dyan sa mga ginagawa nila. Tatalakayin ko po yan bukas, ano? Kasi nga, ang dami na ngayon talaga, pati nga si De Lima eh, nababahala na eh, baka gagamitin na raw ang Supreme Court eh, para i-delay yung kwan eh. Yan na nga, ano, wag po tayong mabahala dyan kasi nga may Diyos tayo eh. Oh, example ko po na tatalakayin ko bukas, si Kwan, si Corona, hindi ba? Yung famous kwan niya, decision niya, hindi ba? Oh, hinatulan niya si Marcos eh. Yung si Tandang Marcos, lahat ng kayamanan ni Marcos na over doon sa income niya o lagpas doon sa income niya is considered ill-gotten. Sabi po ni Corona, oh, pinalakpakan siya doon, hinangaan siya doon, maraming bumilib sa kanya. Pero hinanap ko po sa <laughs> Biblia yan. Hinanap ko po sa Biblia talaga yan, walang ganun eh. Na kung ang kayamanan mo ay lumagpas na doon sa income mo is considered ill-gotten. Wala doon sa Biblia. Ngayon, yun din ang ginamit sa kanya. Yung pen decision niya, ha? Siya ang sumulat doon eh. Ay ginamit din sa kanya. O, hindi ba? Kaya wag po kayong mabahala, ibabalik yan sa kanila. Kung ano man yung ginagawa nila na kalukuhan, ibabalik yan. Ngayon, bakit ako hindi ako pabor doon sa desisyon ni Corona eh? Kasi nga may miracle. Opo, tatalakayin ko po yan bukas, ano, may miracle. May nabasa po ako, may sisiglan ng langis. Ha? Sisiglan ng langis, binindisyonan lang nung kwan, o binasahan lang ng orasyon siguro, o dasal, Nung propeta, hindi na nawalan ng langis eh. Oh, paano mo <laughs> maipaliwanag yan? Ayun ang ginamit nila, bininta nila yung mga langis. Hindi ba? Nakasurvive sila. Oh, may miracle po eh. Ganun po yan. At may pangako po ang Panginoon na if I will not open the windows of heaven and pour out blessings on you wherein there is no room enough to receive it. Yun po ang pangako ng Panginoon eh. Ay paano yan kung binigyan ka talaga ng blessing ng Panginoon? Oh, <laughs> hindi ba? Kaya mali yung desisyon ni Corona. Pero hinangaan po hanggang ngayon, yan po ang ini-implement nila. Opo, kaya nga tumatakbo na ito si Harry Roque, hindi ba? Si Harry Roque, hindi rin niya maipaliwanag eh, hindi ba? Pero sa ibang araw ko po tatalakay niyan at mga kababayan, hanggang dito na lang po ano, at wala na po tayo ng oras ano. O sige po, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.